Wow!
Wow! Pang-ulam!
Sana oh. Ahay.
Nagot yata? Nagatay?
Lagot?
Aging personification.
Last na buya, Brad.
Basta buya na, mga karabas.
Ito na po ang huling buya namin.
Uwi na to. Talaos din. Maraming maraming salamat.
Mga aming mga manonood.
At kahit paano nilayo mo rin kami sa ka, lahat ng kapahamakan. Kahit medyo ma-update lang kamay. Pero ayos lang.
Laban lang, brother.
Dati lang nandito sa Pings G.
At pinapagtanggol lang na api.
May nag may nag-sub. <laughs> Grabe. Anong pelikula yan? <laughs> Ang aming pagbatak ng isang. Awa ng Diyos. Wala na.
Wala na. <laughs> At least, pinagbigyan tayo ng isang piraso.
Thank you, thank you, mga karabas. Thank you. Maraming salamat sa dalawang area mga karabas. Nakita din akong hinahanap ko.
Ayun mga kaharabas, ay ibubutigan na nila Pings G at Pagos ang aming isda na huli. So, hindi na siguro ikakamada, ilalagay lang sa yelo para hindi rin masira dahil tatakbo pa kami ng dalawang oras bago makauwi ng Caminawit.
Layo man. Tik na nagsikip.
Wag wag mo na ikamada. Buhos mo na lang. Ang hindi natin yan mamaya.
Ah, okay. Ano?
Buhos na lang. Buhos na lang.
Oh, hindi dyan eh.
Ay, may pidya ko eh.
Oo, hindi dyan.
Ma, ma, si Sir Instagram. Yun natin oh.
Ang anguin tayo. Eh, anguin din yan natin.
Ah, yelo, yelo.
Ay, hello.
Kulang yelo yan eh. Wala ka ulam, wala ulam? Na?
Hindi to maka ano naman, hindi to maka hindi makatayo ang apoy.
Sige, na, na. Sige, sige.
Ah.
Wala pa to.
Dapat takipan, Peng.
Ha?
Matakipan.
Pa, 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 pa.
Meron pang tracking si Parrocha, may tracking pa?
Oy. <laughs>
Si Parrocha may tracking pa dyan, tara.
Wala, nagalis na.
Doon ba ako ng tracking si Parrocha eh?
Nagalis na nga!
Wala pa kami kalmusal mga harabas eh, hindi kami makasaing sa laot dahil malakas. Ay, kahapon, halos kalating araw na kami galuto. Hindi pa naluto ni Bagwis dahil malakas nga.
Na. Tapos na tayo karawas ng kaldero, gutom na si Kapitan.
Hila, hila. Hindi lang si Kapitan, lahat tayo. <laughs> Kap, gutom ka na raw, Kap? Kap, gutom ka na raw, sabi ni Bagwis.
Hindi pa.
Ah, hindi ba? Oh, hindi ba? <laughs> Wala lang imik-imik to, Brad.
Ha?
Wala lang imik-imik. Gutom na talaga yun. <laughs> Yung isa si Coach bago si Kapitan mga harabas, di makababa dun sa Blandino. Mga gutom na, hindi na makalakad.
Mga harabas, kay ito, gilinisan ko isda ay para ka ng agad. Luto.
Hindi man, kasi sa atin yan.
Ha?
Siya. Anong isda yan, Brad?
Ah, uh, burara.
Burara.
Kung sa Spanish, darag-darag.
<laughs> Ano pala yun?
Harabas, ang ulam ng mga taga Raptor Boys. Bagong huli, yung umaga. Burara. Na isda.
Meaning to say, wala, yung kusinero namin, wala na eh.
Mga karabas, lagyan namin yung sitaw.
Hindi na makakausap.
Para dari maglambot.
Yun.
Sabay na pa ko.
Yun.
Gutom na tao talaga.
Gutom na gutom na gutom na gutom. <laughs>
Ano na to? Aagahan tanghalian na.
Eh, hindi ka rin makasaing na maganda sa laot. Yun!
Lapit na talaga yan. Lapit na sa katotohanan.
Mga one minute na lang.
Konti na lang.
Kap, mga one minute na lang, Kap. Kain po tayo mga kaharabas. Almusal lang po namin na uh, alas onse. Hindi, yan sana. Si, ano? Ay.
Kakabagting, kain.
Nga ano yung kao?
Oh.
Isa ka adlaw, isa ka magting mag, <laughs> mag ano.
Five. Ito ito.
Sige, kahit sino.
Atila boss. Dito. Dito na lang mo. Ay, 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 payat mo yan. Okay. Wala ba?
Subo na.
Kain na, harabas.
Taga mga ulam.
Mainit eh.
Gutom na, gutom, gutom.
<laughs> Ito na, ito na.
Yan.
Huwag na eh.
Hmm. O, sino pa?
Ito lang kain po tayo.
Di, tapos.
Ay, may bagyong araw.
Ay.
Ang Love.
O si Nanay Harabas, siya daw to kay Nanay Harabas. Maraming salamat po.
Sabi sir din.
Dalawang gabi ba yun sila? <laughs> Kocha,
Bakit daw?
Nalala sila.
bukas pa yun mag-uwi. Aroy, may bagyo pa naman.
Kita ko sa cellphone ko na daming chat ni Charlie <laughs> Nanay Harabas.
Daming chat na nga daw sa'yo.
Abas, na sikap, hindi na.
Ibang sinabi na pala ibang kasi pag busog, tahimik.
Ah.
Pag gutom, maingay.
Kanina, maingay.
<laughs> Oo. Kanina maingay siya eh.
Pag, pag walang kain, walang inikan ng puta na. Pag may may kain.
Kasi gusto niyo ibang klase pala. Pagtahi, eh pag...
Thank you po. Mga karabas, yung isda pala namin, idadala namin dun sa, ano, sayang sa Pispart, sa buyer ni Kapitan. At mag ano na kami, sasakay sa Blandina, iikot.
Ngayon, nakaingay na ako.
Naingay na pala. Na, nagawa ba naman sa apat?
<laughs> Nawa mo naman.
Ewan ko na lang kapun eh.
Eh, ilay, ilay mo!
Hindi ka maawa sa apat na ito.
Na ako kay Bagwis.
Kay?
Bagwis.
Naawa ka kay Bagwes?
Oh, gusto pa, gusto pa magtabay.
<laughs> Gusto mo magtaba?
Gayahin niya agad?
Hindi naman bagay.
Gayahin niya agad?
Oh.
Ang trompo?
Ayun, naligo na siya kasamang Pings J.
Ligo na? Ay, alam mo na.
Ay, sus. Alam na, di ba? Alam na yan.
Ta, naligo na raw.
Basa na, nagbabasa na talaga.
Ping!
Huh?
Dito kang tagusunan. Yan! Sabi mo, sa Raptor kung nagkakaroon ka ng challenge.
Kay, kay, kanina kay nga timing-timing ni Bagwes, no? Nung gutom. Ngayon busog kay ingay.
Oh, ayun na siya. Ayan, dalawa, tingnan mo.
Gihigot na, trompo.
Oo.
Up.
Aro, yung kapala. Suspender oh, sabi to.
Ya. Ya.
Ay, suspender.
Suspender.
Okay, okay, mata, mata, mata.
Baka maano?
Kaya nga, i-touch mo na.
Magano ka man eh?
Biting na na lang. Thanks.
Ano, kapain mo, huwag mong ano na. Kapain mo.
Wala mas suspender.
Mga karabas ay pupuntahan daw po muna ni Pings G at ni Kap yung buyer nila. Ha? Talon, Pings G!
Yan pa yun, yung blue na lubid, yan talian, Bing. Bing! Blue na lubid! Bing!
Pings! Noel Block! Buhatin! <laughs>
Ay, ayaw! Malaki ba ito kay Bag kay Bagwis? <laughs> Ayaw, ayaw ni Kap.
Buhatin!
Lakas ng todo kay Bagwis.
Ah, ano sabi?
Ay, kulang, kulang ko yun.
Tap!
Ako daw, limang na kilo.
Mandawi niya! <laughs>
Yeah.
Sana, kutsilyo, Peng.
Ay, sa bangka, ay, sa bangka ko. Wala, ganso.
Okay.
Yun. Yun, dami.
Yun. Ilagay doon sa kabila.
Dito, dito, brother. Oh, Roger.
Sira yan, Brad? Ay, oh, sige, sige.
Huli ni Boy Pitik mga karabas.
Uy, kitang abi lahat yan eh. <laughs> Ay, di, nangawil din nga pala tayo, no?
Ah, wala pang huli?
Si P H D huli niya.
Ay, kay Kapitan, kay Kapitan.
Kay Kap, huli niya.
<laughs>
Babala na, Huli ni Bagwis.
Hindi ko.
Uy, iba eh. <laughs> Pinili yung magandang Brad. <laughs>
Huli rin, huli rin na bagwis to.
Saan yan?
Ibay.
Iba eh.
Inom gabi di ba, Pengs? Uy, hilo na pala yun.
Sambanyera din siguro. Hindi lang, no? Sambanyera.
Ito ang mahal, biyahe, ganito laki.
Yan. Magkano raw yung ganyan doon?
Oo. Ay, ganito na tanong eh.
Hindi, ano ba sabi?
Sabi niya, sabi niya, brad, ang huli mo dito, dala mo dito. At pag mura, di...
Eh baka baratin naman nila tayo.
Aba, asin lang dala eh. Ito, ate, ate balik.
Ayos kaya yan? Balik natin ang isda natin eh.
Uwa, abay, bagong huli yan.
Itinda na, itinda natin.
Si Kapitan nga ayos. Yung buyer niya ayos.
Ah, edi.
Sirain ko, kung sira yun, di sirain ko si Kapitan.
Si Kapitan ayos talaga yan.
Ayos yan.
Ayos yan. Hindi, malay natin. Tingnan natin eh. Oo. Pero pag alam natin lugi, eh.
Baw. Pinakababa to, mga sa two hundred.
Huli ni Boy Pitik.
Uy!
Ay, ba, ibang huli yan?
May ito! Oh, wala.
Huli yan.
Tanda yan, oh, pulang labi, oh. Babae. Yung kakapitan to, yung lalaki baka. Hanapin ko kapitan dito.
Ito kayo huli to.
Hey! Ah, huli ni bago yan. Hey! Oh, kasi manira, brother, ay. Bigat to.
Ha?
Bigat to. Kasi manira. Ay.
Bakit gaan eh?
Hey, saan ka na?
Hindi na lang yan?
Hindi na, may piga ito.
Ha?
Ito, pigan.
Ah, bali yan.
Hindi yan.
Yung, ano, siyempre, kay ano,
Huli ko!
Yun, ganting, ang ganting, ang
kay,
Para kay boss.
ganting, ganting.
kay Busing yan.
Muna kayo.
Ay, mga karabas, isang banyera din po ang huli ni mga Raptor Toys.
May wala ko doon mga karabas. Bantay ko brother, baka nakawin yung katig.
Baka ibinta mo muna nila, ha?
Baka, baka ikaw ang bantay, ikaw naman magbintang.
<laughs> Huwag mo ibinta si Blandin, ha?
Umuwi na ako karabas sa bahay ko.
Up! Baka si Pinta.
Tingin tayo na.
Puro bantayan ako doon. Ano, limbag na. Ayaw mo pabuhat, Kapitan.
Oh, diyan, matibay maroon to na to sa iyo. Mga apat na rin, dalawang banyera, no?
Sigaw, sigaw kayo. Ako!
Huwag. Makakagalit sa atin buyer.
Pangalan din.
Hindi na, sorry sa mga hindi, ang baba natin doon.
Dalawa lang tong ano na ito, lawi.
Dalawa lang yan, dalawa lang.
Dalawa lang.
Boss!
Lawi brown. Brown yan itong pula.
Ay, ito, lawi good size, red.
Yan. Lawi good size.
Point eight.
Point eight.
Uy, kasi dalawa.
Kaya mo naman, para makabalik ka, makabalik ka.
Brown, point five. Good size din ah. Wala akong ano ah.
Malayo mo
Boss, buran boss, ano burara?
Iba ang burara.
Ay, ay, ibang burara no?
Hindi ang burara, piki, piki na burara yan.
Ay, mo pala.
Yung burara, yung totoong burara, yung tunay, yung may ano.
Ano?
Bato lang yan, bato. Bato is.
Dilawan, dilawan.
Dulawan. <laughs> Iba yung dulawan.
Dilawan.
Di lang gulay.
Dilawan.
Dilawan, dilawan.
Ah, dilawan. Hindi dilawan.
Dilawan.
Dilawan yan.
Dilawan.
Dilawan lang.
Dilawan. Dilawan naman.
Iba na yung maliliit, no? Masyado?
Eh, ano, huwag lang masyado maliliit masyado. Bato is pa rin yun. Parang kalahating kilo.
Ang hindi pwede, dito na.
Pwede pa rin naman eh.
Sabi na rin.
Timbang pa naman yun eh.
Ito yung hindi pwede.
So yung T V doon, no? Para may ulam din kami.
Oo, yung mga maliliit masyado, Nick. Yung mga ganito na kaliliit, Nico. Yung ganyan kaliliit, huwag na yan.
Ganito. Ito.
Sobrang maliliit na, huwag na masyado. two S S na yan.
Ay wala. Oh, apat. Kasama maliit.
twenty kilos.
Hmm?
twenty kilos agad oh.
Kaya natin yung ano.
Ping na yan, boss, ano?
Ah.
Okay.
Tin.
Ay.
Bato is pa rin, mga maliliit lang bato. Huwag lang masyadong pinakamaliit. Yung isang kilo pataas, batubig mo.
Ah.
Batuin mo yung mga point five pataas. Yung walang kalahating kilo sama-sama mo.
Hmm, ganyan.
Iwalay mo yung kalahating kilo pataas, ah, point nine, sa isang kilo pataas.
Hmm.
Hmm.
Point ano yun? thirty-five. Ito lang.
Hindi makabot ng kalahating kilo. Yan, hindi makabot na. Bato is pa rin to ano ah.
one twenty-five. Dapat one seventy-five. twenty-five na ito.
Wala na. Batuin mo yung iba na yan.
Oo.
Sige.
Sige.
Ayun.
Ha?
Okay.
Batubig yan, isang piraso lang na tao. Dalawa yata yan.
Hmm?
Ano mo? Yan, yung, yung laki na yung isa.
two point seven
Meron?
one.
Yan pa.
Uno, uno.
Yan. Alam mo kung may isang kilo. Yun o tayo, isang kilo yan.
Wala.
Yun o, yun. Ayan, ayan.
Yan lang. Isa.
Yun, wala. Yan, yan, yan. Yan.
Ayan, meron to.
Yan. Batubig.
Ano pinga?
Batubig.
Oo. Ano ba tubig na?
Ah. Ito, batuin mo itong naiwan.
Eh, ito.
Ay, batubig yan. Dapat sinama mo na yan dyan.
Ay, sama nito, Ding. Ha?
Sama mo na yan dyan, timbang.
Sama mo na yan, Ding. Ding. Ulitin mo lang yan.
Okay.
Pangulam na. Yan na lang po, legit.
Yan, batuin.
Ron?
four point two.
Sama mo yan, yan lang pagpapugi eh. Kukunin mo. Yan na lang yung lapo eh. <laughs> Lapo is
Uwiin mo pa?
Oh, ba?
Hindi, kala ko hindi kasama eh.
point six.
Tama yan.
Yan na lang pagpapapo ang pagwapo sa kanya eh.
Sama mo rin si ate pag ano?
Oo.
Ah.
Para mapanood niya. Ate no. Tingin kayo ate, para makita niyo rin.
Panoorin mo tayo sa ano? Kung gusto mo panoorin.
Ikaw kuya, isama ko rin kuya ha.
Oo.
<laughs> Yan!
Panoorin mo, panoorin mo pre sa ano? I am Harabas. Search mo sa ano?
Ah, yung ano.
Opo. YouTube. Sa YouTube.
Pakita natin para maputi ang mukha niya.
Pero, pero ito ngayon,
Yeah.
mga ilang araw pa ito makikita nyo.
Mm.
Oo.
Totoo, doon kaya tayo minsan ngayon. five thousand three hundred fifty-seven.
Hindi mga harabas, oh.
Aray, makikita ka sa ano, sa YouTube.
Mm.
three hundred fifty.
Yun, Pingsky! Makakahawa ka naman.
Kasi, ikaw ang ano dyan.
Bilang, bilang, Pingsky.
May na, may na. Ginakab mo na yung boss.
Oh, ayun.
Okay na. Okay na.
Okay, okay.
May binalik kami mga harabas doon, pangulam namin.
Pangulam din. <laughs> Iniwan rin ka.
Buting. Pumasan na.
Isda! <laughs> Isda! Uy! May tao sa Blandina. Baka magbili ng isda. Iwan mo na pala kami?
Hindi na raw siya magsama at doon at ano. Ginaasar daw siya eh. Pagwis.
Ah!
Ayun mga karabas, ay dito na po kami sa Blandina at naibenta na rin namin yung aming huli.
Saglit lang pala, may, pani may panibagong buyer kami, mga karabas.
Saglit lang ba <laughs> mga karabas? Ayos, ayos mamili mga karabas.
Pwede.
Goods.
Pwedeng tuloy-tuloyin.
Pwede tuloy-tuloy.
Brad, hindi man isda nakalagay, bato man.
Hindi, di ba may kasamang bato kanina doon?
Sabi ko,
Dapat pala susunod samahan natin ng bato.
ba't sabi ko, oh, bato man ito nakalagay dito? Bato one twenty, bato one forty. Uy.
<laughs> Ayun pala mga pangalan ng ano, Brad? Isda na ano nila.
Isdang bato no?
Ano ba ito yun?
Oo.
Uh, kaya nilalagay ng isda, bato na lang.
Mga karabas, yung pangulam namin ay naging parte-parte na ni kasamang ano.
Oh, Bengs, pili ka.
Tama.
Ito akin.
<laughs> Pings G! Siyempre, saan na sa'yo?
Oh, <laughs> grabe.
Saan sa'yo?
Pangkis pa.
Sa bangka to, sa bangka.
Piling ko yung akin ah.
Pili ka na. Ito sa akin.
Ito, ito mga sira sa bangka to.
Ito na akin. Wala sira.
Dito tayo, kung saan? Pili, pili, mga kapuso! Ah.
Parehas na rin yan.
Ay, pas-pasan yan.
Mm.
Siyempre mga karabas, yung ibibigay kong mansa doon kay Busing. Ibibigay namin. Tapos yung kay Eddie Short at uh, uh,
Akin.
Pagsama mo muna yun sa inyo na Noy.
Eddie Tol. Tinambakan ko na ng ano.
Nasa ito, Nay!
Pagsama mo na nga.
Sana mo na sa atin dalawa.
Tinambakan na ng yelo.
Sa atin?
Oh.
Malok lang.
Ayun, magandang tanghali po. Ah, magandang tanghali. Magandang hapon po mga karabas. Hapon na pala.
Tulog ko pa yata.
Uh, <laughs> karating lang po namin na uh, nagbenta ng aming isda. Ito ang napagbentahan namin mga karabas. Uh, siyempre, uh,
Galing China si.
Tayo sa labas, oh.
yung dating gawi ay hati-hatiin.
Gal galing China si.
Ayan po, five thousand three hundred fifty-seven. Hapengs.
Ikaw na mag, ano. Tanggalin mo yung ating parang tanggalin na gusto mo.
Bagwis.
Salamat sa biyaya na one thousand.
Uy. May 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 namigay ah.
Kay Pings G. Kay kandidato.
Lugi naman tayo nito. May parte na naman.
Kay Coach.
Thank you, thank you.
Kay Kapitan.
Ay, bigyan mo lang si sikap na, na ano
Maraming salamat, Busing.
Kay, kay Kapitan.
ng limandaan.
Sabi din. Kay Kapitan. At siyempre sa akin.
<laughs>
At ito mga karabas ng sobra, siyempre ay may gamit ni kasamang coach yung kitang at sa kanya na lang.
Uy. Yan. Tamang-tama sa nilagas <laughs> mga karabas.
Yung ano, sa damage sa
Damage.
Damage.
pinalit. Siyempre kanya po yung mga karabas eh. At ito yung sobra.
Yung city pangbiling ano yan?
Thank you, thank you, thank you.
<laughs> Pambili ng kindi.
Hindi.
Oo. Itong coins, pambili niya ng kindi. At ito naman yung three fifty, pambili niya ng kawil sa nalagas.
Bumili. Okay, nylon ba, nylon ba ako?
Ha, nailan na.
Lab, ang ibigay mo lang kay Kapitan, wala lang bali limandaan lang kasi may nasa kumain eh.
Ayos, ayos.
<laughs> Inabira, inabira mo si kapag hindi naka ano ha.
<laughs> Y- yung bang may na kumain, yung bang nabawasan. <laughs>
Pag mahina kumain, ang parte niya, kalahati lang.
Ano?
Okay.
Maraming salamat, Busing!
Boss, maraming salamat sa sunod na kabanata.
Sobrang kumata. <laughs>
Boss, maraming salamat.
Lalo ba, bigyan mo kay Kapitan.
Ayun, siyempre maraming maraming salamat po sa aming mabait at masipag na amo kay Boss. Maraming salamat po, Bossing.